Ito na ang most awaited vlog ko na house tour na talagang naman talagang marami naghihintay. Nasaan na yung vlog mo na house tour, Ate SACHZNA?
Sobrang tagal na, 1 year nakakalipas, blah blah.
Ito na yon. Comfy lang, chill lang. Gusto ko ganun yung vibe na parang nasa probinsya pa din tayo. Kasi ano na eh, masyado nang congested ang Manila. Yan pa lang naman ang pupundar nating sports car kasi hindi naman ako anak ng politician eh. <laughs> Hello? Kilala mo ba ako? Then yung paint na yan, te! Worth 250,000 yan para sa paint na yan. Mukha ko yan. Ang gumawa naman yan is Japanese, si Mona Ichimura. At may turtle ako. Ayan o, nag-isang turtle ko. Magpakita ka kasi 46,000 ka. Ayan, ayan siya. Yan yung turtle ko na yan. Okay, punta naman tayo dito sa aking CR, ex-closet. Okay, ayan. Pagkapasok nyo, <laughs> CR ko na agad yan.
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's SACHZNA, baby.
Kamusta mga sexy love? Nandito na naman po ang inyong lingkod. It's SACHZNA baby. At may vlog po tayo ngayon! Ito na ang most awaited vlog ko na house tour na talagang naman talagang marami naghihintay. Nasaan na yung vlog mo na house tour, Ate SACHZNA?
Sobrang tagal na, 1 year nakakalipas, blah blah.
Ito na yon. Iha-house tour ko na kayo, okay? So, samahan niyo ako. Ano, G? G. So, dito muna tayo pupunta sa mini garden. Ayan. So, mini garden lang to. So, dito <laughs> namin nilalagay yung mga aso namin dahil marami kami masyadong mga aso at dito rin nilalagay yung mga ibang isda namin dahil sobrang dami rin naming isda sa bahay. At ayan, meron tayong pangharang para hindi makawala yung mga aso. Ay, diba? Lalabas na agad sila. Ayan, pasok kayo. So, lahat to, pinagawa natin to, itong mga halaman from Golden Bonsai. At marami kasing bonsai sa bahay na to kasi ang ating team nga ay modern Japanese. Talagang from scratch, wala talaga nakalagay dito, as in lupa lang. So, ang gumawa nito is Landscape by Golden Bonsai. So, wala kayong makikitang sponsor dito <laughs> kasi lahat po ito ay pinagawa ko at binayaran ko. At siguro discount, binibigyan nila ako <laughs> ng discount.
Pero sponsor wala po talaga kasi gusto ko lahat ay bayaran natin para, alam niyo yun, magawa ko yung mga gusto ko talagang gawin sa bahay na to. So ito ay mini garden namin. So dito kami tumatambay kapag medyo ayaw na namin sa loob ng bahay. Dito kami dalawa ni Boss G tumatambay kasi nandito rin nakalagay yung isdaan niya. Ganito lang naman siya, kasimple, may mga ilaw sa paligid. Kahit sa puno, meron tayong ilaw kasi gusto ko siyang para maging comfy lang, chill lang. Gusto ko ganun yung vibe na parang nasa probinsya pa din tayo. Kasi ano na eh, masyado nang congested ang Manila. Okay? So, ayan. Pag pumasok kayo dito, syempre, kasi pag outdoor, uulan, 'di ba? Dito naman, may mini roof naman din tayo dito kung ayaw nating maulanan. Ganyan siya. Naalala ko tuloy yung balay nimo ko na Airbnb. Parang dito siya inspired. Ayan, so dito naman yung mga ano, fish ni Boss G. Ayan, makikita nyo yan. So, ayan yung mga isda niya. Mahilig kami sa mga isda din kasi. Ayan yung mga ano namin, landscape. And syempre, meron tayong bonsai. Ayan, so nag-iipon kami ng bonsai. Alam nyo bang investment din yan? Itong bonsai na yan. Kailangan mo lang alagaan ng sobrang tagal. From landscape, golden bonsai din siya galing. And yes, pinagawa din po natin lahat yan hanggang doon sa dulo. Actually, hindi pa siya ganun katapos kasi lalagyan pa natin to ng mga barbecuehan kapag Sunday. Dito na lang kami ng family ko. Ito yung outdoor namin. O, punta naman tayo sa loob. Let's go! So, ayan yung ating labas ng bahay. So, 3 floors. Meron tayong 3 floors. Pero hindi pa yan tapos kasi magpapalagay pa tayo ng rooftop. Hindi ko pa alam kung kailan sisimulan kasi medyo matrabaho kapag magpapagawa tayo ng rooftop dahil talagang sisirain ulit yung third floor natin. So, next time ko na i-house tour yan kapag nagawa-gawa na yung ating rooftop. Ayan, ito muna tayo sa ating garahe. Automatic naman siya. Kasi gusto ko talaga close na close yung bahay natin eh. Kasi alam mo na, mahirap na, delikado na sa panahon ngayon. Ayan, so automatic siyang natataas. And then, nandyan yung Corvette ko and BMW ko. Yan pa lang naman ang pupundar nating sports car kasi hindi naman ako anak ng politician eh. <laughs> Ayan, so sariling grind lang natin to, okay? Wala tayong connection, wala tayong kapit, sariling grind lang talaga. Ayan, so ayan dyan yung Corvette ko, BMW, yung LC ko, tas iba pang mga sasakyan nandyan sa gilid. O dahil nakabukas yung garahe, pasok na lang tayo dito sa ating <laughs> maliit na pintuan. Okay, lahat dito ay makikita nyo, puro fingerprint or face detect. Basta face ang kailangan nating wait lang, pambukas ng ano ng mga pintuan. Fail daw. Bakit fail yan siya? <laughs> Illegal user daw ako, be! Okay, ito na lang. Kamay ko na lang yung gamitin natin. Fingerprint. Kilala mo ba ako? O yan. Open na yan siya. Tinotopak yan. Okay, ito naman yung ating main door. Nasa main door na tayo at ganun pa din. Hello? Kilala mo ba ako? Ayan, ganyan din siya.
Fingerprint din. Kasi ewan ko, masyado na akong takot sa panahon ngayon. At tingnan nyo naman, meron din tayong electric fence. Naka-electric fence din tayo. Kasi nga, alam nyo na, delikado sa panahon ngayon. At kayo ay pumasok na sa aking munting tahanan. Okay, andito tayo sa ating first floor or ground floor. Isa to sa feeling ko na masterpiece. Art yan. Hindi, isa to sa pinaka, ano ko, pinag-unang pansin ko talaga habang ginagawa tong bahay na ito. Tignan natin kasi puro halaman lang din at isda ang makikita nyo dito. So, ito ang ating first floor. Ayan, kapag gusto nyo maghintay dito habang hinihintay nyo ako. Ayan, dito tayo, lalagyan ng mga tsinelas. Diyan, punta tayo dito sa baba ng ating hagdan. Pagkababa ng ating hagdan, meron na naman mga halaman. Yes, may mga halaman na naman dyan. At may makikita kayong mga bonsai. Imbis na bumili ako ng bag, bonsai ang binibili ko. <laughs> Ewan ko, kasi feeling ko nagiging investment din naman siya kapag nagtagal. I mean, ang sarap sa mata pag may mga halaman sa bahay. Feeling ko parang nagiging healthy lalo yung bahay kapag maraming halaman. And yes, meron na naman isda dito sa mga basin natin. Kagagawa niya ni Boss G dahil mahilig siya sa mga isda. Ayan, after nito, meron ditong common na CR. Kapag may mga bisita, yan siya. Meron na rin namang liguan. Ayan. Ayan, may salamin din dito. Kompleto naman yan siya. At syempre, may vape ni Boss G. <laughs> And then, after nyan, ito muna tayo sa ating first room, which is yung mismong office ko. Dahil sa mga nakakaalam, alam nyo naman, meron din tayong mga business meeting, skincare, na kapag wala ako sa office, dito ako nagpupunta muna sa office ko na to. At ayan, mini office lang to, since hindi naman to talaga <laughs> yung office ko. Hindi nasa Cavite at nasa Ortigas. Ayan, makikita nyo, meron na namang aquarium, may isdaan, yes. Iba kong mga awards. So, yung iba kong award naman, nasa Cavite. Ano to eh, alam ko dalawang beses ko na kayo hinouse tour. Yun yung first na bahay ko na ininvestan or na binili. And then, ito naman yung pangalawa natin na tinitirahan. So, yun yung sa Cavite, di ba? And then, ayan, ito yung mga awards natin. Ayan yung gold play button natin sa YouTube. May silver tayo. Ayan, magkakasama na rin siya dyan. Then, ito naman yung aking office chair. Sobrang comfy talaga na ito. Sobrang sarap dito kasi minsan dito ako natutulog eh. Kapag sobrang pagod na sa ginagawa ko sa buhay. So, nai-incline siya. Ay, po. Kasi talagang hihiga na siya. <laughs> Sobrang sarap na to. Sobrang comfy talaga. Diba? Ginawang table cloth itong LV ni Jed. Baliw din eh, no? Sana all baliw.
So, andito lahat ng mga pictures namin, kasama yung family ko, si Mama, si Julia. Kasi hindi ko naman sila palagi nakikita at hindi po kami isang bahay. Ayan. At yung paint ko, ibang paint ko nandito rin. Alam ko yung iba nakakalam na nagpipaint ako. So, ayan, ako nagpaint yan. And then, gift ng ibang mga fans, andito rin. Okay, ito na yung aking office room. Tapos, binababa ko na lang yung mga blinds kapag gusto ko ng privacy. Yan. Tapos ito, bigay pala ng makeup artist ko, si Mark Fernandez. So, feeling ko dito siya bagay. Okay, ito naman tayo sa aking mini jacuzzi area. So, ito yung view ko kapag nasa office ako. Kapag may naghihintay din sa akin or ako kapag gusto kong magmuni-muni, andito ako. Kasi ayan, tapat na naman natin ang ating malaking bonsai. Ito yung pinakamalaki kong bonsai. Diba? Sabi ko sa inyo, imbis na bumili ako ng bag, bibili ako ng bonsai. Ayan siya, ganyan yan. At may landscape tayo dyan. And then, ito naman is parang waterfalls, keme, hey, hey, papunta yan dito. Hindi pa ako nakakaligo dyan actually. Pero mainit po yan na tubig para, yun nga, mini jacuzzi ko nga yan siya. Para nature-nature ang mga trippings natin dito. And then, eto naman, meron kaming malaking aquarium. Matagal na sa akin tong mga isda na to, mga magtatatlong taon na. Meron din tayong arwana. Mahal-mahal pala ng mga arwana na yan. Ano bang tawag biya dito? Redfish. <laughs> Okay, dirty kitchen to, pero pasukin na rin natin. Pero dirty siya ha, kasi nga dirty kitchen. Dahil marami nga tayong kasama sa buhay. May mga bodyguards tayo, may mga driver, may mga angels tayo. Dito sila nakastay lahat. Take note, lahat sila ay naka-aircon. So, walang patayan ng aircon yung mga yan. Ayoko nang pasukin kasi privacy na nila yan. So, room yan ng angels natin. CR nila, room nila. Dito naman yung labahan nila. O, ayan sila. Diba? Sarap ng buhay.
Ginagawa mo.
Pops Moto. Ayan. Lalaking-lalaki lang sila. Again, ang lamig. Kasi nga lahat nga sila naka-aircon. Pakita mo, oh, may aircon yan sila. Lahat ng mga tumutulong sa akin sa buhay. Masarap din ang buhay. <laughs> Okay, punta na muna tayo sa third floor. Tara. Gusto ko nga sana magpalagay ng elevator <laughs> dito. Pero sabi ko, kapag may roof deck na tayo or rooftop, doon ako magpapalagay ng elevator. So, mga ano pa yun, mga after 5 months, 6 months pa yan. Ayan, ang ganda ng chandelier natin sa taas. Ayan, ito yung sa third floor natin. At kita nyo to, pinasadya ko rin to. Ito ay mahogany tree at si La Arge. Arge, yung stylist ko yung nag-decide kung paano gagawin dito sa bahay na to. Yan. Gusto ko kasi laging parang kalmang era. Laging may ganyan nagpe-play dito to tuwing umaga. Para kapag papasok ako ng work or may gagawin ako, maganda na yung mood ko.
Okay, may sofa tayo dito pagpunta. Ayan. Sarap magpahinga agad ah. Narinig niyo yung jazz, diba? Nakalma lang. Okay. Meron na rin tayo ditong table. Finreebie lang sa akin yan. Freebie lang yan. And meron din tayo ditong TV. May design na ganyan. At lahat ng bahay na to may aircon. Siguro nasa 15 or 16 na aircon na nandito. At yes, meron din silang balcony. So, automatic din yan siya. Ayoko kasi mag-Alexa, Alexa kasi baka mamaya bilang automatic din mag-play-play kahit wala ako. Ayan. So, ito yung third floor natin. Yan, nakikita ko sila dito at ang dami rin ginagawa sa lalawigan ng Greenwoods. Diba? Ang ano niya lang, it's a vibe. So, nandito si Marigold, pinsan ko, pati yung pinsan ni Jed, dito lang sila, and then isang guest room. Okay, ito mga nakikita nyo na to. Ayan, lahat yan mga yan, pinagawa ko yan kasi yan yung mga flowers na binigay sa akin ni Boss G. Actually, kulang pa yan kasi sobrang <laughs> dami talaga. Ayan, makikita nyo dito. Open ko na tong isang kwarto ni Dodot. Andiyan naman yan siya. Alam niyo kung ba't tayo pumunta dito? Kasi nandito isa kong closet dahil hindi kasya sa <laughs> closet ko. At secret closet ang tawag dito. So pag inopen ko yan, ang lamig. <laughs> Ayan. Ito yung secret closet ko. Ayan, so nandito yung mga slippers ko. Ayan, sama-sama na yan siya. At saka yung mga damit ko. Nandito na rin yan. Mini closet lang yan siya. Ganyan. So, hindi ako kumukuha ng gamit dito si Dodot. Siya yung nagbababa <laughs> na lang sa baba kasi nga, hindi na kasya iba kong gamit sa baba. At ayan, naka-aircon din tayo kasi baka masira yung mga sapatos, mga leather. Ayan, iba kong sapatos. Ito rin yung iba kong mga sapatos. So, pinagkasya ko na lang yan talaga siya. At ito ay wallpaper. Ganda. Ang ganda rin ito. Perfect. Okay, and then, ito yung room niya. Lahat nga dito naka-aircon. Wala kayong makikita hindi naka-aircon dito. Ayun, no, naka-aircon yan siya. CR, may CR din siya. So, lalabas muna ako dito. Dahil hindi ko na ito pagmamayari. Tapos, dito naman ay CR nila. Ayan, CR nila yan. Ba, perfect din. Ganda ng ano, ng, ang tawag dito? Oo, maganda. <laughs> Hindi ako pwede mag-house tour, no? And then, ito naman kwarto ni Megan. Ayan, lahat po naka-aircon yan sa loob ng bahay. At split type pa yan siya. Tapos, ito naman, guest room na yan. So, ayoko na lang pakita kasi guest room nga po. And then, ayan, bababa na tayo sa second floor, which is nandoon yung aking kwarto. Let's go.
Ginagawa mo.
Okay, habang nasa third floor ako, masisipat ko na agad yung second floor. Yan yung second floor. Kitang-kita agad yung chandelier. And then yung paint na yan, te! Worth 250,000 yan para sa paint na yan. Mukha ko yan. Ang gumawa naman yan is Japanese, si Mona Ichimura. Mona Ichimura. Yes, siya yung gumawa ng paint na yan. Ako yan, nose and lip ko lang para low-key lang. Ayan, so baba na tayo sa second floor. Again, ang theme ng house ko, modern Japanese industrial house. Okay, pagdating mo na second floor, makikita mo na agad tong mirror na to. Isa to sa mga masterpiece ko na mirror. Diba? Ang ganda. At dalawa yung aircon dito sa sala kasi feeling ko hindi kaya ng isang aircon. Isa sa masterpiece ko din, ang ganda nito. Ayan, sabi ko gusto ko talaga hanggang doon sa taas yan. Itong aquarium ko. Ewan ko ba't hindi nasunod. <laughs> Pero andyan na eh. Pero ayan, so may stem-stem siya dyan. At nandito yung mga isda ko, fighting fish. At may turtle ako. Ayan o, nag-isang turtle ko. Magpakita ka kasi 46,000 ka. Ayan, ayan siya. Yan yung turtle ko na yan. Tapos so, lagi nagugustuhan ng mga bisita ko kapag nagpupunta sila dito. At makikita nyo, walang TV dito kasi gusto ko pag nandito tayo, usap-usap lang. Kung meron man, maliit lang. Ayan, parang pag may kailangan ka lang i-search, na-move yan siya. Movable yan siya. Kahit saan ka. Again, walang sponsor dito. Lahat yan, binili ko po talaga. Lahat naman to is automatic. Ayan. Alexa na yan dapat. Eh kaso nga, takot nga ako sa Alexa kasi na-trauma ako dati. Nung nasa isang bahay ako, may Alexa kami, nagpa-party-party mag-isa kahit hindi ko binubuksan. Tapos nagpapatugtog ng mga old song, ganyan. <laughs> Kaya sabi ko, wag na. <laughs> Nakakatakot eh. So, open natin. Ayan. So, ito yun sa isang curtain, tapos magkaiba pa yung isang kortina. So, automatic naman sila dito. So, ito ang aking dining table. Pinasadya ko rin to. This one is worth mga 250 or 270,000 at hindi mo na yun maaalis dyan. 10 tao po ang nagbuhat nito. Acacia table naman to kasi mahilig nga ako sa mga woods, sa mga tones, ayan. Nakikita nyo yan sa bahay ko. Gray wood at saka black yung theme dito sa aking kitchen. And yan, money tree. Makikita mo yan. And ito, XYN, matagal ko na tong filter water kasi para makatipid kami sa mga tubig-tubig na yung galon-galon. So, ang ginagawa, finifilter na lang siya from gripo. So, hindi na ako bibili ng mga tubig-tubig na galon-galon. And then, ito ang aming ref. May laman ba yan? Ay, may laman naman siya. <laughs> May laman siya. Akala ko wala. Kahit pa paano, may laman naman po siya. Okay? So, dalawa po yung angels ko sa bahay na nagluluto para po sa amin. And wood po ito. Lahat po ito is acacia wood. Kasi gusto ko maging, ewan ko, para magandang investment yung kitchen kasi kailangan natin palagi ng food. Gusto ko yung gumagawa ng pagkain namin ay komportable na magluto. So, dito yung mga hindi masyadong maaamoy na pagkain na dito na pine-prepare. Ito ang kanilang lalagyan ng mga plato. Ah! Okay. <laughs> So, ganyan siya. Modern na yan siya. Tapos, ito yung ating sink.
Oh. Ayan. At meron din tayong, ayan, may oven tayo at mga storage ng mga kainan natin. Ayan, madami po siyang mga storage. And paglabas mo, ito na yung laundry area. Ayan, laundry area yan. So, yeah, ito yung ating kitchen. And then, ito na yung ating sala. Ayan, malaki-laking. So, kasi sobrang laki talaga na ano eh, na sofa. Kasi minsan, mahilig ako matulog sa mga sofa. Ayan, ito yung ating sofa. Kita ko na agad lahat. Kahit yung third floor, makikita ko yung kitchen, kita ko. Perfect! Diba? Sobrang minimalist na lang. Hindi kasi ako yung tao na maraming cheche-boreche na kailangan ilagay sa bahay. Gusto ko yung minimalist lang pero elegant naman din kahit papaano. At hindi ako yung sobrang makikay pagdating sa bahay. Gusto ko ganito lang, kung ano yung nakikita nyo, lahat nandito na gusto ko. Pero yung roof deck nga, wait nyo na lang after 5 months or 7 months. Okay, and ito na tayo sa aming kwarto. Makikita nyo, di ba, naka-fingerprint pa rin to, oh. Ito yung kaisa-isa ang palang in-sponsor ng MGS. And then, fingerprint lang. Yan lang siya. Maririnig nyo naman ang jazz music ng aking bahay, ng aking kwarto. Pakinggan nyo. Diba? Rinig nyo? Post mo muna natin yan. Okay, so ito na yung aming kwarto. Again ha, hindi po sobrang laki yung kwarto ko. Gusto ko ganito lang talaga siya. Ayoko ng sobrang laking kwarto na malaokada. Gusto ko yung, alam mo yon, yung parang, ano kasi ako eh, gusto ko yung feeling ko safe and secured lang ako. Ganun lang yung feeling na gusto ko. May mirror, tapos mga flowers na binigay na naman ni Boss G. Walang katapusan yan. Tsaka itong mga nakikita niyo sa wall na to, ayan din yung mga binigay ni Boss G na flowers. Pinrame ko din siya para pag kunyari, kung kami talaga magkatuluyan, magkaroon kami ng anak, pwede naming ipamana sa aming mga anak. <laughs> Ayan, flowers din yan na binigay ni Boss G. Ito, pinaint namin to. First time nagpaint ni Boss G. So, ito, pinaint ko to. Ayan, paint ko yan, painting ko yan. And then ito, syempre, makikita nyo, minimalist na naman siya, industrial siya. And then, meron na naman kami ditong mini waterfalls. Binigay lang sa amin to. Ayan, mini waterfalls <laughs> yan. Tapos, ito makikita nyo naman, ito yung paint ni Boss G. Ito naman yung aming bed. Mababa lang siya kasi lagi, pag matataas kasi, parang lagi akong natitipalok. Clumsy kasi ako. Tapos makikita nyo, itong aming sahig ay carpeted para mala hotel ang dating. Ayan, carpet yan siya. Tapos, ito naman yung vault namin. So, syempre, hindi ko napapakita sa inyo. Pero yung vault na to, mas mahal pa to sa buong bahay namin. Kung ano yung nasa loob niyan. Okay, punta naman tayo dito sa aking CR, ex-closet. Okay, ayan. Pagkapasok nyo, <laughs> CR ko na agad yan. So, ito kasi gusto ko, yun nga, after ko maligo, makakapagbihis na agad ako. Gusto ko convenience sa akin yung mga pinagawa ko. Ito mga collection ko ng mga bags. Ayan, kung makikita nyo, hindi naman siya ganun kabonggang-bongga talaga kasi, ewan ko, hindi ko naman siya, actually hindi ko nga siya collection eh, kasi hindi ko naman talaga siya gustong kolektahin. Kung may nakaka-relate sa akin, sa mga hindi mahilig talaga ganun sa bag, ako hindi po talaga ako sobrang hilig sa bag. Ayan, so katulad nito, binili ko to sa Japan, sa Versace store outlet. Nasa 40,000 lang to. Ayan, inspired, parang Hermes siya, diba? Pero Versace lang yan. And then, hindi nyo ako makikitaan dito ng mga Hermes. Wala pa akong ganun kasi mga milyong-milyong bag. Hindi ko pa ganun siya kagusto or parang hindi ko pa ganun ka-type bumili ng ganong klaseng bag. Kahit kaya naman natin, ayoko muna kasi parang gusto ko muna siyang ipaikot sa business ko. Etong Chanel naman, ayan, to, may Chanel ako dito. Ayan. Binili ko naman to sa Japan. Yung mga second hand nilang bag. So, ito nasa 100 plus lang to. So, ganun lang yung mga bags ko na nakikita nyo dito. So, meron naman tayo mga perfumes. Ayan, dyan ako mahilig. Sa mga pabango talaga. Collection ko talaga mga pabango. Kumbaga, pag pumunta ako na ibang bansa, puro pabango talaga ang binibili ko. And then after nya, mga skincare ko. Ito rin, skincare ko din yan. Dyan ako mahihilig. Kasi syempre, puhunan ko talaga ay mukha. Skincare. And then, skincare din po ito. Ayan, hindi na mabuksan sa sobrang dami. Pag pupunta ako na ibang bansa, Korea, Japan, skincare talaga ang binibili ko kasi minsan gusto ko magpagaya ng ibang formulation ng skincare dahil nga, di ba, nagbebenta tayo ng mga products. And then, ito yung iba kong mga accessories na ginagamit ko. Iba pa yung nasa vault. Tapos, ito yung mga usual na ginagamit ko talaga. Ayan, ito yung Rolex. Andyan yung iba. Watch. Mas gusto ko pang mag-invest sa mga watch, sa mga gold, kaysa sa mga bag. Pero hindi ako against sa mga nag-invest sa bags. Pero mas gusto ko mag-invest sa mga watches, sa mga golds. Ito naman yung mga scarf ko na binigay ni Boss G dahil alam niya lamigin ako at mahilig po tayo sa mga scarf. Yan yung mga <laughs> collection natin ng scarf. And then, ito na yung mga damit ko. Ganyan lang siya. Simple lang yan siya. Ito yung mga damit ko na on the go. Kapag tapos ko mag-ayos, andyan na yung mga damit ko para hindi na ako aakyat sa taas. Tapos mirror ko, dyan ako nagpe-prepare kapag magpapaganda ako. And CR. Yan ang aking CR. So, sliding lang yan siya. Pag ano mo dito, automatic yung aking toilet. And then, automatic din tong aking trash can. From Home Depot ata tong aking trash can. And then, ito na yung bathtub ko. Pinasadya ko na na ganito siya. Gusto ko sadyang bathtub siya. Ayoko yung mga nabibiling bathtub lang na, ano, na binibili. Gusto ko ganito siya. Kasi minsan dalawa kami ni Boss yung naliligo dito. So, kasya kami dyan. And then, ayan yung mga products na ginagamit ko hanggang CR. May bulaklak ako. And ito naman yung aming mirror and sink. Dalawa na para hindi na kami nag-aagawan dalawa. Ito yung part niya. Ito naman yung part ko. Ayan, puro skincare yan. May liguan dito.
May liguan din dito. So, mahilig kasi ako sa mga lash products. So, ayan, yung kinokolekta ko. Yan lang. Yan lang aking CR. Naka-aircon din tayo dito para hindi naman masira yung mga bags at mga damit ko. Naka-carpet din po tayo. Lahat yan, carpeted. Ito naman, pinaka-last na natin is itong aming labas ng kwarto. Ayan. So, dito naman is, kapag ayaw na namin sa loob ng kwarto namin, labas lang kami dito. Ayan, nakagrass yan siya. Ito na yung pinakamaraming bonsai talaga. Bonsai number 1, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8. Ilan pa? 8. Ito pa, 9, 10. 10 bonsai yun nandito. 10 bonsai yun nandito. So, sabi ko sa inyo, imbis na bumili ako ng bag, bibili ako ng maraming bonsai. <laughs> So, ayan, dito sa aming basin, meron din yung isda at turtle na nawawala. Ewan ko, mahilig kami sa mga nature-nature kasi nga, 'di ba, masyado ng puro ano lang nakikita natin sa Manila eh. Gusto namin kakaiba naman sa mata namin. So, ito naman, ito namumunga yan ng sampalok. Ayan siya, bonsai siya na namumunga ng sampalok. And then, ayan, puro halamanan lahat na nakita nyo dyan. And then, dito, meron tayong aquarium. Ayan, si Boss G gumawa niyan. Isda na naman. Walang katapusang isda. Diba, ang cozy niya lang tignan. Tapos, meron kami ditong upuan. Ayan, pag dito namin gustong kumain, mag-date, dyan na yan lahat. Okay, yan na yan siya. Ganyan lang kasimple ang ating bahay na pinagawa. At very happy naman ako sa pinagawa ko kasi nagustuhan ko lahat ng mga details. So, si Jed Arcelon pala ang contractor ng bahay na to. So, yun mga sexy love, yan na yung kabuuan ng aking bahay na hinihintay na natin na kahit ako naghintay talaga dito. At dugot, pawis, mga pera, malaking <laughs> pera ang ginastos ko dito para makuha ko yung gusto ko talagang bahay. Hindi naman siya sobrang laking-laking bahay, pero ito talaga yung gusto ko dahil hindi naman ako super fan ng sobrang laking bahay talaga. Pero ito, for me, kasya na kami dito lahat. Komportable na ang buhay namin dito. At nakikita ko yung mga pinagpaguran ko. At talagang pinagpaguran ko siya kasi ilang taon ko talaga itong pinag-ipunan ng sobra-sobra. So, yun lang. So, pag may mga achievements naman ako, hindi ko naman tinatago yun sa inyo. Lahat naman yung nilalabas ko on public social media. Kasi kasama kayo sa lahat ng mga success ko. Hindi naman ako mapupunta dito, kundi dahil din naman sa inyo. Kaya maraming maraming salamat sa inyo mga sexy love. And syempre kay God, thank you kay God kasi lagi niyang tinutupad lahat ng mga hiling ko. Ayun lang mga sexy love, sana nag-enjoy at na-inspire kayo sa video na to. At huwag niyong kakalimutan bigyan ng isang bagsak na like, comment, at share. And don't forget to click the bell button para updated kayo sa lahat ng video ko. And don't forget to smile. Always choose to be happy at good vibes lang. Bye!
I'm so in love, I'm so in love with myself, with myself. I'm so in love with myself, with myself. It's SACHZNA, baby.